Xian Lim, handa na bang iwan ang showbiz? Aktor, nag-enroll sa aviation school para magpiloto. Viral ngayon sa social media ang balita tungkol sa bagong hakbang ni Xian Lim ang pag-enroll sa isang aviation school, ang Top Flight Academy, kung saan siya ay naghahanda na maging piloto. Ibinahagi ng aktor ang kanyang pinakabagong pinagkakaabalahan at tila masaya siya sa kanyang desisyon na pag-aralan ang pagpapalipad ng eroplano. Sa isang post na kanyang ibinahagi, ipinakita ni Xian ang ilan sa kanyang mga larawan at videos habang nagsasanay sa paglipad. Ayon sa aktor, patuloy siyang naghahanap ng mga bagong bagay na maaaring pag-aralan at paghusayan, at ang aviation ang kanyang napiling tahakin ngayon. Palagi akong naghahanap ng mga bagong bagay na matututunan. Gusto kong masubukan ang mga bagay na labas sa aking comfort zone, sabi ni Xian sa isang panayam. Bagamat maraming netizens ang nagulat sa kanyang desisyon, marami rin ang natuwa at nagpahayag ng suporta sa aktor. Kasabay nito, nagtatanong ang ilang tagahanga kung handa na ba talagang talikuran ni Xian ang showbiz upang maging piloto. Gayunpaman, wala pang malinaw na sagot ang aktor ukol dito. Ayon sa kanya, mahal niya ang showbiz at patuloy siyang gagawa ng mga proyekto, ngunit nais niya ring subukan ang ibang aspeto ng buhay na may kinalaman sa kanyang personal na interes. Hindi ko iiwan ang showbiz, pero gusto kong pagtuunan din ng oras ang iba ko pang pangarap. Sabi nga nila, dapat hindi ka natatakot na sumubok ng mga bagong bagay, dagdag pa niya. Dahil dito, umani ng maraming positibong komento si Xian mula sa kanyang mga taga-suporta, na patuloy na sumusubaybay sa kanyang journey, hindi lang bilang aktor kundi bilang isang tao na patuloy na nag-e-explore ng mga bagong karera at posibilidad. Sa kabila ng kanyang abalang schedule sa showbiz, tila hindi mapigilan ni Xian ang kanyang kagustuhan na masubukan ang iba't ibang larangan, at aviation ang naging sunod niyang hamon. Tunay na inspirasyon si Xian Lim para sa maraming Pilipino, na kahit nasa rurok na ng tagumpay, patuloy pa rin ang kanyang pag-aaral at pag-abot ng mga bagong pangarap.